Magandang araw mga kamami and kadadi. Tara, samahan nyo na naman ako sa isang mini vlog ngayong araw. Maglalaba nga po pala ako ng mga uniform ngayon, kaya naman yung mga puting t-shirt nga ni Angelo ay binabad ko muna sa may sosa. Pampawala kasi yon ng mga nangungutim na puting damit mga mami, kaya naman yung mga kasya pa nga kay Angelo ay binabad ko nga muna para magamit niya pa sa pasukan. Kasya pa naman sa kanya yung tatlong t-shirt mga kamami, kaya naman dalawang t-shirt na nga lang yung binili ko na bago. Pati nga si Miko mga kamami ay papasok na din sa may daycare, kaya nga lang hindi ko nga siya binili ng mga pulang short dahil marami pa naman ako ditong nakatabi. Sira na nga din yung mga garter ng mga short na yan, pero okay nga lang yun mga kamami dahil lalagyan ko na nga lang siya ng sintron. Pero tinahian na nga rin ng kumare namin yung magkabilang gilid ng short na yan para hindi siya masyadong nahuhubad kay Miko. Madami na nga ding pinagdaanan yung short na yan dahil salin-salin nga lang yan sa mga pamangkin ko at ngayon nga ay sa anak ko. Pati nga din sa t-shirt na puti mga kamami, meron nga rin akong tatlong nakuha sa may taguan, kaya naman dalawa na lang yung binili ko na bago sa kanya. At sa sapatos naman mga kamami, hindi ko na nga din binilan si Miko dahil kakasya pa naman sa kanya yung sapatos na binili sa kanya nung Pasko ni nanay. Pati nga si Angelo mga kamami, hindi ko na nga din binilan ng sapatos dahil yung sinuot niya nga nung recognition ay bagong bili ko lang. At dito naman sa mga school supply na gagamitin nila ay kumpleto na nga rin yung mga nabili ko. Hindi nga lang isahang bilihan yan mga kamami dahil simula nga nung magbakasyon, unti-unti na nga akong umorder sa Orange App. Una ko nga po pala dyang binili itong bag ni Miko na nagkakahalaga ng 269 pesos. At pagkatapos naman ng isang linggo, sunod ko naman ngang binili itong bag ni Angelo na medyo may presyo. Matibay naman to mga kamami at confident nga ako na magagamit niya to sa loob ng isang taon nang hindi masisira. Yung last year kasi mga mare na binili kong bag sa kanya, mumurahin nga lang yon at napakadali niya ngang nasira, pero hindi ko na nga rin pinalitan dahil ilang buwan na nga lang eh magbabakasyon na. At yung mga papel nga pala mga kamami, binili ko nga lang pala yun sa palengke nung isang araw nung pumunta kami ni ate sa bayan. Binilan ko na nga rin pala ng maliit na wallet si Angelo mga kamami para naman matuto siyang maghawak ng pera dahil last year nga eh madalas siyang nalalaglagan. Magkahiwalay ko nga rin palang in-order itong inuminan ni Angelo at lalagyan ng baunan niya sa Orange App. Halos lahat nga yan mga kamami ay unti-unti ko nga lang yung binili dahil pagbiglaan nga eh masyadong masakit sa bulsa. At bukod nga doon mga kamami, pag isahang bilihan kasi ko ay hindi ko nga yun nakukumpleto dahil nagkukulang sa budget. Kaya nga nung magbakasyon, sinabi ko nga sa asawa ko na mag-uunti-unti nga ako ng pagbili ng mga gamit ng mga bata para hindi kami masyadong mabigatan. Anyways mga kamami, napakarami ko ngang nachika pero balik na nga muna tayo dito dahil magluluto nga ako ng uulamin namin para sa tanghalian.
Galing nga to sa tumana nila nanay at medyo madami nga yung binigay sa akin ni nanay, kaya naman hinati ko nga sa kalahati at binigay ko nga sa mga biyanan ko yung iba. Hinimay ko na nga yan mga kamami at kinuha ko nga lang pala yung mga dahon. At Pagkatapos ko nga doon mga kamami, kinuha ko na nga rin itong natira naming tinapa sa may ref at ito nga yung isasahog namin sa saluyot.
At
Hinimay ko na nga lang din to mga kamami at sinigurado ko nga na walang tinik na masasama. Kayo mga kamami at kadadi, ano yung sinasahog nyo pag nagluluto kayo ng saluyot? Share nyo naman sa comment section para naman maitry ko nga din sa isang araw. By the way mga kamami, nung maigaya ko na nga lahat ng gagamitin, yung asawa ko nga pala yung magluluto. Bali naggisa nga lang siya ng bawang at sibuyas at nung aromatic na nga ay nilagay niya na nga rin itong tinapa. Hinalo-halo nga lang yan ng asawa ko at nung okay na nga ay nilagyan niya na nga rin ng tubig. Naglagay na nga rin pala siya dyan ng mga pampalasa at nung kumukulo na nga ay nilagay niya na nga rin itong dahon ng saluyot.
Alam nyo ba mga kamami na hindi talaga ako kumakain ito dati dahil madulas nga to.
Pero simula nga nung matikman ko yung luto ng asawa ko ay kumain na nga rin ako dahil hindi naman siya madulas. Hindi ko alam kung anong teknik yung meron sa ganon pero depende yata sa paglalagay ng pang-asim. Kung maglagay kasi ng pang-asim yung asawa ko ay sa huli na kaya walang dulas. Pagkatapos nga po pala ng ilang minuto ay naluto na nga rin itong saluyot. Kumain na nga rin po pala kami nung maluto yan at syempre pagkakain namin alam nyo na kung ano yung susunod. Marami-rami nga rin yung uurungan ko ngayon mga kamami dahil hindi ko nga naurungan yung mga pinagkainan namin kaninang umaga. Yun lamang po for today's video. Pa-follow and share po.